Anak, bakit? Ano nangyari?
Sana hindi ako naniwala. Nay, nakita ko si Andrew tsaka si Celine magkasiping.
Hoy!
Oh.
Sige, ha? Ha? Ang lakas ng loob mo magpakita dito, ha?
Ang problema mo? Ah.
Ano?
Hindi ako, sige na, hindi ako lalaban. No? Hindi ako lalaban.
Bakit? Babae lang ba kaya mong labanan, ha? Babae lang kaya mong patulan, ha? Di mo ba ako kaya?
Pumunta ka dito para kausapin si Elisa. Okay? Para magkaayos kami.
Sige, sige, sige. Subukan mo lumapit kay Elisa. Nang magripuhan kita. Kaya kung ako sa'yo, umalis ka na. Umalis ka na dito! Layas!
Pwede ba naman kausapin na maayos?
Sana hindi ko na lang hinayaan na mangyari to. Ang sakit na. Ang sakit-sakit.
Elisa, kung may magagawa lang ako para maibsan yung sakit na nararamdaman mo. Kung pwede lang na saluhin ko na yun para sa'yo. Kaso, anak, hindi eh. Kailangan mong magpakatatag at harapin ang sarili mo.
Kasalanan ko to, Nay. Sana hindi na lang ako nagpakatanga.
Anak, anak, huwag mong sisihin ang sarili mo. Di ba sinabi ko naman sa'yo na hindi mali ang magmahal? Kadalasan nga lang, pag nagmahal ka, pwede ka rin masaktan ng lubusan.